Noong unang panahon, nakatago sa kaibuturan ng isang malawak at luntiang kagubatan sa puso ng Asya, nanirahan ang isang kahanga-hangang puting elepante na pinangalanang Raja. Ang kanyang balat ay kumikinang sa isang malambot at perlas na kulay, at ang kanyang mga pangil ay nakakurba na parang pinakintab na mga gasuklay na garing. Sa kagubatang ito rin nanirahan ang isang batang lalaki na nagngangalang Kiran, kilala sa kanyang mabuting puso at walang hanggang pag-uusisa. Madalas na gumagala si Kiran sa mas malalim na bahagi ng kagubatan, ang kanyang maliliit na kamay ay sinusundan ang magaspang na balat ng matatandang puno at ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagkamangha sa masiglang buhay sa paligid niya. Isang maaraw na hapon, habang tuklasin ang isang bahagi ng kakahuyan na hindi pa niya napupuntahan, natisod siya sa isang maliwanag na lugar. At doon, naliligo sa sikat ng araw na sumisilay sa mga dahon, nakatayo si Raja. Nakarinig si Kiran ng mga bulong-bulungan tungkol sa puting elepante, isang nilalang ng alamat na sinasabing nagdadala ng swerte. Medyo natakot siya noong una, dahil si Raja ay napakalaki at kahanga-hanga, ngunit ang mga mata ng elepante ay naglalaman ng isang banayad na init na nagpakalma sa kanyang takot. Dahan-dahan, lumapit si Kiran, ang kanyang mga nakayapak na paa ay lumilikha ng malambot na tunog sa maberdehang lupa. Pinagmasdan ni Raja ang bata ng may tahimik na pag-uusisa. Nakatagpo na siya ng mga tao noon, ngunit wala pang lumapit sa kanya ng may ganitong inosenteng mga mata. Huminto si Kiran ilang talampakan ng layo, ang kanyang tingin ay nakapako sa kahanga-hangang nilalang. Napansin niya ang isang maliit na tinik na nakatusok sa paa ni Raja, na nagdulot sa elepante na hindi komportableng maglipat ng kanyang timbang. Walang pag-aatubili, iniabot ni Kiran ang kanyang maliit na kamay. Bahagyang nangilabot si Raja, hindi sanay sa gayong kalapitan. Nagsalita si Kiran sa isang malambot at nakapapawi na tinig, ang uri na ginagamit niya sa mga sugatang ibon na natatagpuan niya sa kagubatan. "Ayos lang, malaki," bulong niya. "Gusto ko lang tumulong." Maingat na lumuhod si Kiran at sinuri ang tinik. Ito ay nakatusok ng malalim. Si Raja, na nakadarama ng tunay na kabaitan ng bata, ay nanatiling tahimik. Sa masusing pagsisikap, dahan-dahan na inalis ni Kiran ang tinik. Isang maliit na patak ng dugo ang tumulo, at mabilis na idiniin ni Kiran ang isang malinis na dahon sa sugat. Ibinaluktot ni Raja ang kanyang malaking ulo at bahagyang itinulak ang balikat ni Kiran gamit ang kanyang puno, isang mahinang hugong ang bumabati sa kanyang katawan. Para itong pasasalamat.
Mula noong araw na yon, nabuo ang isang kakaibang ugnayan sa pagitan ng bata at ng puting elepante. Madalas na dumadalaw si Kiran kay Raja sa maliwanag na lugar, dala ang matatamis na prutas na kanyang natipon. Uupo siya sa tabi ng malalaking binti ni Raja, nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanyang araw at nakikinig sa malalim at humihinang hininga ng banayad na higante. Si Raja naman, kung minsan ay ginagamit ang kanyang puno upang dahan-dahang buhatin si Kiran sa kanyang likod, binibigyan siya ng isang mabagal at sway na biyahe sa pamamagitan ng kagubatan. Namangha ang ibang mga taga-baryo nang marinig nila ang pagkakaibigan ni Kiran sa puting elepante. Ang ilan ay natakot, naniniwalang si Raja ay isang mailap at hindi mahuhulaan na nilalang. Ngunit tiniyak ni Kiran sa kanila ang banayad na kalikasan ni Raja, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa walang pag-aalinlangang tiwala. Isang araw, isang grupo ng mga mangangaso ang naglakbay sa kanilang bahagi ng kagubatan. Nakarinig sila ng mga kwento tungkol sa kahanga-hangang puting elepante at hinahangad siyang hulihin, naniniwalang magdadala siya sa kanila ng malaking kayamanan at karangalan. Si Kiran, na nakadarama ng panganib, ay dali-daling tumakbo sa maliwanag na lugar, ang kanyang puso ay kumakabog sa takot. Natagpuan niya si Raja na napapaligiran ng mga mangangaso, ang kanilang mga lambat at lubid ay handa na. Umiyak si Kiran, nagmamakaawa sa kanila na iwanan si Raja, ipinapaliwanag ang kanilang espesyal na ugnayan. Ngunit ang mga mangangaso na binulag ng kasakiman ay hindi siya pinansin. Nang makita ang pagkabalisa ni Kiran, humalinghing ng malakas si Raja, isang tunog na umalingawngaw sa buong kagubatan na nagpayanig sa mismong mga dahon sa mga puno. Ang mga mangangaso na nagulat sa malakas na tunog ay nag-atubili sandali. Sinamantala ni Kiran ang pagkakataong ito. Tumakbo siya patungo kay Raja, inilalagay ang kanyang maliit na kamay sa puno ng elepante. "Takbo, Raja, takbo," sigaw niya. Tila naintindihan ni Raja. Sa isang malakas na bugso ng lakas, nakawala siya sa pagkakahawak ng mga mangangaso. Magiliw niyang itinulak si Kiran gamit ang kanyang puno sa huling pagkakataon, may pasasalamat sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay nawala sa makapal na dahon. Ang mga mangangaso na bigo at talunan ay tuluyang umalis sa kagubatan. Nasira ang puso ni Kiran nang makita niyang umalis ang kanyang kaibigan, ngunit alam niyang magiging ligtas si Raja. Madalas siyang bumabalik sa maliwanag na lugar, umaasang makita ang kanyang banayad na higante, ngunit hindi na muling nakita si Raja. Gayunpaman, napansin ng mga taga-baryo ang pagbabago kay Kiran.
Nagdala siya ng tahimik na karunungan at malalim na paggalang sa lahat ng nabubuhay na nilalang. Tinuruan niya ang mga bata na maging mabait at mahabagin, nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanyang pagkakaibigan sa kahanga-hangang puting elepante. At bagamat wala na si Raja, ang alaala ng kanilang natatanging ugnayan ay nanatili sa puso ni Kiran. Isang patunay sa kapangyarihan ng kabaitan at ang hindi inaasahang pagkakaibigan na maaaring umusbong sa pinakamahiwagang sulok ng mundo. Ang alamat ng bata at ng puting elepante ay naging isang mahalagang kwento sa nayon, isang paalala na ang tunay na kagandahan at banayad na puso ay maaaring matagpuan sa pinaka hindi inaasahang mga lugar. Kung nagustuhan mo ang aming kwento, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa marami pang kwento. Paalam!